Alright, mga ka-jokes. Ayan, tamang-tama yung ulan. Ayan na yung ulan. Ayan na. Ayan na, lumakas na yung ulan. <laughs> Yee! Na, tikman natin mga ka-jokes. Natatakam ako. Yun. Ah, sarap. Dalawa. Tatlo na ba? Alright, mga ka-jokes, nagluto tayo ng munggo. Munggo mga ka-jokes, niluto natin kasi paborito ni Kian to at hindi pa magaling si Kian mga ka-jokes, you know. Nakahiga pa rin siya. Oh. Lunes ngayon, wala, may pasok pero hindi siya pumasok kasi ano, may nararamdaman siya. Nilalagnat pa rin mga ka-jokes, tapos yung ubo. Pinapainom ko siya ng gamot pala. Ito, yung mga gamot na pinapainom ko siya. Ito, para sa ubo. At ito naman para sa lagnat. No, so yan tubig, kaya gusto niya tubig na malamig. Kaya diretso tayo dito sa luto mga ka-jokes. Oh. Inantay ko na lang ito na maano. Yan, kumulo na. Yan, kumulo na. Ilalagay ko na pala yung ano, nakalimutan ko ilagay yung ano, yung chicharon. Yan yung chicharon. Ito yung chicharon natin. Ilalagay na natin. Chicharon, chicharon. Yan. Yun o. Yung paborito kasi ni Kian yan, chicharon baboy. Yan. Tapos anuhin na lang natin yung ganyan. Yan. Para malambot na yung chicharon baboy na yan. Yan. Wow. Yan. Alright mga ka-jokes, luto na yung ating munggo. Ayan na. At papakita ko sa inyo mga ka-jokes yung ating munggo. Wow! Oh, yung ating munggo. Ayos na. Tikman natin mga ka-jokes. Oh, natatakam ako. Yun o. Ah! Sarap. Sarap. Yan siya mga ka-jokes, oh. Yung munggo natin with chicharong baboy. Okay. Kain kami ni Kian mamaya. Pakainin natin si Kian mga ka-jokes. Nak! Kain na. Kain na kasi. Kain na. Para makainom ka na ng gamot pagkatapos nito. Kain na.
Tubig. Pagkatapos ito, inom ka ng gamot ulit. Para tuluyan ka na gumaling.
Patay mo yung tissue.
Iinit yan mamaya pag makakain ka. Sarap na ito. Yeah. Kain ka ng kumain para mas malakas. Sabawan natin ng ano.
Ang dami na. Ang dami.
Mas maganda nga yung madami.
Pait na eh. Ang pait.
Oh, kasi may lagnat ka eh, kaya pait talaga ang panlasa mo.
Saan yung tissue? Ilan pa?
Basta banata mo yan. Para makakain ka na marami.
10 subo yan, daddy.
10 subo lang. Sige.
Tatlo na.
Hindi. Dalawa.
Tatlo.
Tatlo na ba? Okay. Sarap. Alright mga kajoks, magandang hapon po sa inyo lahat mga kajoks, ano? At yung aking TV pala mga kajoks, no? At kailangan siyang ano, yung cable o di kaya yung wifi. Kaso lang bihira tayo sa wifi, hindi maganda yung wifi natin. No, so kailangan natin ng i-connect yung ating dating antenna mga kajoks. So may dati tayong antenna na nakakonect doon sa taas, oh. Ayan, oh. Yan. So i-connect natin yun. Ayusin ko lang muna yun doon sa taas. At ikabit ko lang muna yung wire. Kung magkasya siya na hanggang doon sa taas papunta dito. Mukhang hindi nga eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapos. So i-connect ko na lang siya dito sa wire na to. Kasi nakakonect na rin naman na yan doon. Kunin ko siya dito. Tapos diretso na doon sa loob ang bagong binili kong wire. Pero ayusin ko lang muna doon sa taas. So akyatin natin sa taas mga kajoks. Habang wala pang ulan. Kasi pag mamaya pagka umulan na naman, madadali na naman tayo. So ito yung binili kong bagong ano, 7 meters lang ito. Ito, yan. Ito 7 meters lang ito, cable wire.
Yung pang cable talaga na ano. Tapos may binili ako na splitter. Yung mga splitter niya, yung mga ganito, yung mga ganyan. Tapos yung isang, yung pangsalpak dito. Yan, ito, pakita ko lang sa inyo mga kajoks. Yan. Kasi kung para makamanood na tayo ng balita. Eh, ito kasi magagamit siya pero limited lang yung ano, limited lang yung kanyang ano. So ito yung binili natin. Limited yung kanyang isasalpak niyan dyan. Yan. Para idugtong natin yon, ilalagay natin to dun sa kabila. Tapos ito naman ilalagay natin dito. Alright mga ka-jokes. Test habang wala pang ulan. Sasamantalahin natin yung panahon wala pang ulan, yung ating antena, para mapagana natin yung TV kahit walang wifi. Mapagana natin. Ano lang, kahit yung antena lang na ano. Ay lang. Dito tayo sa rooftop. Ay ko. Lagay lang natin tong, dalhin natin tong ano na to, kahoy na to kasi ito yung aapakan natin para hindi masira yung bubong. Ay ko, sakit na dun. Ah, buti na lang may sombrero ako. Nangungulimlim na naman mga kajoks. Eh, ibig sabihin uulan na naman. Sakit nun ah. Tamaan ako dito. Buti na lang may sombrero. So akyat tayo mga kajoks sa taas. Akyat tayo. Wala pa naman pala akong dalang ano. Wala akong dalang battery. Umuulan na naman. Umaambo na naman. Sus. Sana maagapan ko to. Alright mga kajoks, oh, na-fix na natin yung ano, nalagyan na natin ng mga ano, di na natin paputulin yung mga yan. Matibay naman yan. No, so ito nalagyan ko na rin to para pagka mahila doon sa baba, hindi maapektuhan itong parte na to. So diretso na tayo mga kajoks, umuulan na. Ayan na yung ulan. Yan, tumutunog na ang ulan. Ah. Right.
Sana hindi bibigay. Sana hindi bibigay. Okay. Dandahan na tayo kasi makikiano tayo, makikiapak tayo dito sa kabila. Aray ko. Makikiapak tayo. Okay. Ay, thank you. Ayan, tamang-tama yung ulan. Ayan na yung ulan. Ayan na. Ayan na, lumakas na yung ulan. <laughs> Hihi. Shoutout pala kay Kuyang Imit. Kuyang. Yung ating linya, mga kajoks, oh, okay na. Ayan. Pag maglagay na natin to ng tambak, maploringan na to, so lilitaw na lang to. Alright, mga kajoks, so maglalagay lang tayo ng ito, yung bawat dulo nitong cable wire na to. Ayan. Para sa antenna. Ilalagay na natin itong mga ano niya. Ayan. Para ayos, mga kajoks. Meron <clears throat> na tayong <clears throat> antenna kahit walang wifi, kahit yung manual lang na ano, na antenna, okay lang. Makakapanood tayo ng mga balita. Kasi hindi lahat panahon may internet eh. Sa amin dito, hindi lahat panahon may internet. Yung mga nakaraang araw, walang internet talaga dito sa amin. Pero ano lang kasi, mga kajoks, nakikikabit lang ako dun sa kapitbahay. Tapos, kumbaga, share kami ng ano, pagka nandito ako, yan, ikakabit lang yung ano ko, yung linya ko. Tapos may router ako sarili. Tapos share lang kami sa bayad. Pag wala naman ako, pag nandito lang ako, saka ako makikishare. Yan. Malaking bagay din sa kanila yung mga kajoks kasi kahit paano, no, mahal din yung bayaran. No? So, ito, ano lang natin to. Tatanggalin lang natin to. Kasi ihihiwalay natin to eh. Yan.
Alright, so sinalpak na lang natin mga kajoks. Oh, ito, okay na siya. Yun, oh. So ito, okay lang yan. Talian na lang natin yung ano yan. Bale, diniin ko na lang ito kasi parang makapal yung ano niya, hindi siya maano. Ito mas maganda oh, matalim. Di bale, okay lang yan. Ang importante lang naman ito nakakapit dito. Tapos ito naman nakakapit din doon sa kabila para pag salpak ng ganun, meron siyang koneksyon. Yan. Alright, so dito pa. Puputulan natin ito hanggang dito. Yan. Yan. Yun. Pwede na yun. So, pag connect doon mamaya, ay ganun to dito. Ito kung kailangan yung isa. Yung isa ang kailangan. Ito na lang, splitter ang gamitin natin para mas maganda. Ito. Oh. Pasok na pasok siya, oh. Pag mayroong dalawang TV sa loob ng isang bahay, pwede dito ang isa. Tapos ito sa main, sa antenna. Ayos ba mga kajoks? Ayan. Pero bago yan, tatalian muna natin to. Pwede naman putulin to. Ayan, para malinis. O di kaya i-tape na lang. Wala kasing ano, yung clip na ano, yung clip na parang i-clip siya dito. Ngayon, ang gagawin natin is tatalian na lang natin siya. Fix naman na yan. Goma na lang itali natin dito para sure ball. Pwede rin ano, iwan ko lang kung mas mahigpit siya kung ganito. Subukan natin to. Subukan natin. Cable tie. Anong tawag nito? Yan. Pwede ito. Pampasikip lang naman. Ah. Yan. Ah. Ayos yan.
Pwede nga talian ng guma pa rin para mas maganda. O, para ano, para okay. May guma ako dito. Yun. Para ano, bago natin ikabit, pagdugtong-dugtungin lahat. Asan na yung aking, asan na ba yung gunting? Kuha muna tayong gunting, mga kajoks. Guys, nakagupit na tayo ng ito para mas matibay talaga. Kung mahugot-hugot man siya, talian natin ng guma. Oo, mas mahigpit pa to kaysa doon sa, di ba meron siyang parang ano din siya, aluminum na ano diyan, mas mahigpit pa to, mas maganda to. Kahit hila-hilain mo ito ng mga bata, walang problema. Oh. Mas makapit ito. Yan. Sus, walang kawala yan. Pangmatagalan. Alright. DIY lang tayo. Alright. Oh, so matibay na yan. Pwede natin pangdugtong yan dito. Yan, oh. Ito kasi, wire na to, diretso na to sa TV. Connect na natin. Okay na. Okay. Oh. Ngayon, ito naman dito. Ito yung isasalpak doon sa, yung nakalambitin doon. Kukunik natin yun doon, babalatan natin yun. Tapos ikukunik natin dito. Para yung signal na galing dito sa antenna, lalabas dito papuntang TV. Diba? So, okay na yan. Dito na yan, yan, dyan na yan. Tapos, ang dulo naman nito, ang lalagyan naman natin ngayon. Ganun pa rin ang proseso natin. Tanggalin natin to. May antenna na tayo. Plano ko sana, bibili ako ng antenna. Sabi ko, bakit pa ako bibili na meron naman akong dating antenna na nakakabit na doon sa taas. Ang kailangan lang is ayusin lang yung mga, anong tawag nun? Aluminum? May tawag pa nun eh. Ah, liniments. Basta yun na yun, mga ka-jokes. <laughs> Yun na yun, ah.
So, ito, nabaklas na natin. Yan. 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 Alright, mga Jox, naikabit na natin yung antenna, no? So, yan, pansamantala lang naman yan. Yung nakalaylay dyan na antenna kanina, nakunikan na natin, ayan, oh. Yan, tapos kunik dito. Tapos pinatakbo natin dito. Dito sa bintana lang muna natin, ano, kinonek, no? Kasi sa susunod, meron naman ako nakakunik dyan na, ano, sa loob. Ito. Antenna din yan. Nakakunik yan doon. Pero hahanapin ko pa yan doon sa dulo. No, so ito na, gumagana na yung TV, mga kajoks. No, so meron na siyang signal sa antenna.
Big baskets.
In this fourth quarter, yes. 8 points para dito sa squad niya, si Kinal.
Yan. Si Kian, tulog si Kian. Alright, mga kajoks. Okay na.
It was
So at least nagawa na natin yung antenna.
Collective effort.
Alright, hanggang dito na lang, mga kajoks, yung ating vlog ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. No, at nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aking video. At si Kian, hindi pa magaling, no? At kung kailan kami nagbanding-banding, saka pa nagka-problema, no? Yun yung nag-start siya na nagkalagnat nung na-kick out ako kasi <laughs> yun yung time na nalibang ako sa banding naming dalawa, nawala sa isip ko na magpasa. No, ang akin lang no, nung chinat ako ng mami niya na kunin mo muna si Kian kasi ganito, ganito, ganyan, ganyan. Tapos yun, nagbanding kami. Tapos nawala ako sa isipan ko. Tapos nalaman ko na yung bandang hapon na, tapos umulan, wala na. Hindi kami nakabalik agad. So, yun. Hanggang ngayon hindi pa siya magaling pero pinapainom ko naman ng gamot. Ano na, bumaba na yung kanyang, yung ubo niya at saka lagnat.
Suspense, no?
Sipon, nawala na. No, so hanggang dito na lang, mga kajoks, no? Ako pa rin po si Jox MTV na palagi nagsasabing mahal ko kayo and God bless us all. Salamat, bye-bye!